Si Kim Chiu at Paulo Avelino ay tila tahimik matapos ang kanilang pagganap sa ASAP Natin 'To na ginanap sa California. Makalipas ang kanilang magkasamang pag-showcase sa nasabing event, napansin na ang magpartner na sina Paulo at Kim ay tila nagiging tahimik at wala nang mga bagong balita na lumalabas hinggil sa kanila. Ang kanilang naging pagganap sa ASAP Natin 'To, na ginawa sa California, ay talaga namang puno ng kilig at sweetness na nagbigay ligaya sa kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng kasiyahan at saya na kanilang naipakita sa event, nagkaroon ng biglang katahimikan mula sa kanilang mga social media accounts at mga public appearances. Naging palaisipan para sa kanilang mga tagahanga ang biglaang pagkawala ng updates mula sa kanila. Ang mga fans na laging umaasa sa araw-araw na updates mula sa kanilang mga idolo ay tila naghintay ng walang katiyakan kung kailan sila muli makakakita ng mga bagong posts o aktibidad mula kay Kim at Paulo. Ang kanilang mga social media accounts na dati ay puno ng mga posts at updates ay ngayon ay tila naging tahimik at walang bagong balita. Maraming mga fans ang umaasa na ang biglaang katahimikan ng dalawa ay hindi nangangahulugang may mga hindi pagkakaintindihan o problema. Sa halip, maaaring ito ay isang pagkakataon para sa kanila na magpahinga at mag-recharge matapos ang kanilang masiglang pagganap sa California. Ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na nagmamasid at umaasang makikita muli ang kanilang mga paboritong stars na magkasama sa isang bagong proyekto o event sa hinaharap. Kahit na wala pang mga konkretong update mula sa kanilang magkabilang panig, ang pag-asa ng kanilang fans ay nananatiling mataas. Patuloy nilang hinihintay ang anumang balita o post mula sa Kim Chiu at Paulo Avelino, umaasang makakakuha sila ng bagong impormasyon o makikita ang kanilang mga idolo na muli ay magiging aktibo sa social media. Sa kabila ng kakulangan ng mga bagong balita, ang pagmamahal at suporta ng kanilang mga fans ay hindi nawawala. Ang kanilang dedikasyon sa pagsubaybay sa bawat galaw ng kanilang mga idolo ay nagpapakita ng tunay na pagkakahiya at suporta sa kanilang mga career at personal na buhay. Ang pag-asang makikita muli sila sa mga susunod na pagkakataon ay nananatiling buhay sa puso ng kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?